Isinagawa ng Philippine Statistics Authority o P S A Romblon ang house-to-house registration sa bayan ng Banton para sa mga senior citizen bilang bahagi ng National I D on Wheels campaign. Isang hakbang na layong maabot ang mga matatanda, lalo na ang mga may kapansanan o hindi na kayang bumiyahe paalis sa kanilang tahanan. Nagbahay-bahay ang mga field personnel ng P S A sa isla ng Banton kasama mga opisyal ng barangay upang matiyak na makarating kahit ang mga nakatira sa malalayong lugar mula sa poblasyon. Sa mainland Romblon naman, nakipagtulungan ng P S A sa Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA sa pamumuno ni OSCA President Semi Malien upang maisakatuparan ang mobile registration. Sinimulan ito noong Mayo at patuloy pang isinasagawa. Prioridad ng kampanya ang mga bedridden na senior citizen at mga benepisyaryo ng social pension na hindi makapunta sa mga registration center dahil sa mga pisikal nilang limitasyon. Kabilang sa mga nairehistro ang dalawang centenarians, isang isang daang taong gulang mula sa bayan ng Romblon at isang one hundred one years old naman mula sa bayan ng Santa Fe. Ayon sa P S A Romblon, magpapatuloy ang kampanya sa buong buwan ng Hunyo at posibleng tumagal pa sa mga susunod na buwan sa lahat ng, ah, seventeen municipalities, depende sa pangangailangan at logistics ng bawat lugar. Para sa Sulong Southern Tagalog, Paul Jason Foss, mula sa Philippine Information Agency, Mimaropa.